Bingo ng isang tao sa'yo, what is the worst that you could do or say to that person?
Hindi na ako natutuwa sa'yo. Or siguro, <laughs> hindi siguro parang, ang bigat ng tao, ano? <laughs> Siguro gaganunin ko na siya, Mars.
Oo, oo.
Nabibigatan akong kasama ka na.
Oo nga. I'm trying to think if I actually said, I, I probably did, knowing my, <laughs> knowing myself, except makalimutin din ako, so I can't remember. But I must have at some point said na parang, uh, you know, something to that effect na parang out na ako dito kasi kung wala ka namang okay na sasabihin, di ba?
Yeah. Oo.
Mm.
Ako kasi hindi ako masyado masalita. Kasi breaking point, dragon kasi ako, so,
Yes, same. Pareho tayo.
Ano nangyayari?
ano talaga, oo nga.
<laughs> Mm.
Sumasabog na lang. Magbu- ano nangyayari?
Ikikimkim mo lahat.
Yes, you keep it to yourself.
Okay.
As in, mahabang pasensya.
Silent treatment. Mm-mm.
Pero pag sobra na, lahat na ng
Sumasabog ba kayo?
Rar. Hindi naman.
masakit, lahat, oo, medyo rar talaga.
<laughs> Oo.
Talaga?
So pag kunwari sobrang galit kayo, ano ba tawag nila dun yung matalas yung dila or something?
Mm, mat-
Ma- matabi, oh,
Matabil yung dila.
matalim, matalim yung dila.
talim yung dila, mga ganyan.
True. Ganon.
Ah, ikaw din ba?
Hindi naman mat- <laughs> Kung nasa peak ka na ng emotions mo.
Hindi, pero yung breaking point, as in yung sobra na, oo.
Anong nangy anong ginagawa niyo?
Nag-ano ka, hindi naman, pero lahat ng masakit na alam kong masasaktan ka, na totoo, lumalabas.
Warla talaga? Sasabihin mo na.
Wala nang preno kasi, mm pero bihira naman yun.
Wala ka nang hinuhold. Oo.
Siguro, <laughs> not even once a year.
Oo.
Ako naman, reverse psychology.
Oo.
So, if negative, like more positivity pa rin.
Right.
Different approach na, pos- ano pa rin, positive reinforcement.
Ah. Okay. Oh, preschool
Wow.
Galing mo
teacher
<laughs>
naman.
kasi siya eh.
Teacher!
<laughs> Tama.
Mahabang
Yes.
Yun ang
<laughs>
pasensya, totoo.
tinuturo, oo, din sa mga bata eh.
Mm.
Ito, without naming names, sino yung mga bumingo sa'yo? Ako may, um, may naalala ko isang friend na lagi niya ako sinasabihan ng, ng, na mataba. Huh. And this, well, this was before I was, I was bigger. Pero parang nung time na yun, parang hindi ko naman feeling na mataba ako. Tapos parang, parang taba mo. Tapos lagi siya sa, eto na, hindi naman siya payat. So nagtataka ako, saan nanggagaling to girl, di ba? Eh, friend ko siya for a long time. Tapos parang nag-decide na ako na um, ayoko na siyang kasama o kausap. So pag may gathering, get together, at alam ko na doon siya, hindi na ako pupunta. Tapos years yun. Tapos, mm, I did.
Just because of that, but, but you never confronted na, why do you keep saying that?
I did. I did, eventually.
Okay.
Sinabi ko na sa kanya, alam mo, nainis ako. Tapos parang sobrang siyang na-sorry na parang, I didn't realize na ganun yung ano, parang, parang it was her odd way of starting a conversation. You know, the same way people na hindi mo kilala, makita ka na, ay, ang sexy mo pala, ang tangkad mo pala, ang ganda mo pala. Tapos parang, kasi pero hindi, ito, matagal kong friend eh.
Balik.
So parang ang, ang weird na why you had to use that way to
Hindi siya happy for you.
Wait, yeah, yeah.
talk to me, di ba? Parang ganun. Pero yun, sinabi ko rin eventually sa kanya na ito yung reason kung ba't ayoko ng ano. Nag- nag-apologize siya sa akin. So okay na kami ngayon.
Grabe, no?
Oo.
Yun, bumingo talaga yun sa'yo, Mars.
Bumingo na. Basta parang ako out na ako. Parang wala nang pilitan kahit part to ng same barkada. Kung ayoko siyang kasama, I'm not gonna go. Oh, parang ganon.
Mm.
Ikaw, Mars.
Ako ano ba? Siguro yung mga pagkaka... Kasi medyo mahaba yung pasensya ko.
So, kapag ano, paliligtasin ko lang yan, ganyan. Pero pag dumating na ako doon sa point na parang paulit-ulit na or very obvious na yung pagkakamali, sasabihin ko na talaga straight up na parang, alam mo, medyo hindi na ako natutuwa.
Mm.
Ga- Kasi ayoko na siyang paabutin doon sa
Ikim-kim.
Mm.
point na sasabog na ako kasi na- nangyari na rin yun sa akin dati na talagang sobrang sabog talaga na parang di ko alam kung ano, nagulo yung bahay namin.
Mm. Wow.
<laughs> Oh, Mars!
Ganon kalala.
Nasira yung laptop ko, yung hindi ko nga alam sila puti yung mga gamit.
<laughs>
Ganun talaga.
No way.
Kasi dumating pala ako dun sa point na talagang napush ako dun sa, sa limit. Ayoko kasi ng maingay. Ayoko kasi ng mabunganga.
Mm.
So, nung nangyari yun, parang hindi ko na, na-realize ko na I was actually capable of doing such thing.
Mm.
Kasi parang hindi ko na alam na ganun pala ako magalit or ganun pala ako sumabog.
Wow. Oo.
So, ayoko na siyang umabot sa ganun.
Ikaw naman, Mars, pa, ano, Patty.
Parang same situation as yours, na parang may dragging, may one friend ka talaga na <laughs> super negative, di ba?
Hmm. Medyo.
Na never nagbigay ng positive, ano, sa'yo.
Yeah.
Anong nagawa mo ending dyan?
<laughs> So, avoid na lang talaga. Iwasan muna.
Ah, iniwasan mo na rin.
Yun nga, pag may mga labas-labas or whatever, hindi ako sasama.
Ikaw naman, Mars.
Ako,
That one friend or...
hindi, wala. Sa friends kasi maano rin ako, hindi naman mapili ng friends. Pero, yun nga, di ba, quality over quantity.
Mm.
So, yun sa akin naman, sa mga bagong kakilala, yun nga, mafe-feel mo kung plastic, may kadikit yung plastic, iba user.
Mm.
Oh. Ayan. Yun
Mm.
Or yung parang, or parang friends lang kayo kasi magkasama kayo eh.
yung medyo, ano ako, iffy talaga ako.
No other choice. Parang ganun, di ba?
Ah, sa bagay.
Yun, yun, dun ako, yung ganong instance, medyo pumitik ako. I never, I, my eyes don't lie. So,
Mm-mm.
Nakikita talaga.
Mm-mm.
kita, as in, tuwing nakikita ko yung tao, talagang,